Okay. Naiwan ko yung cellphone ko sa taas. Ako nagluluto na ako. Ayan. Nagluluto na ako ng almusal ni Alex. Baon. Ito yung shanghai natin kahapon. Gagawa natin si Alex ng baon niya. Ayan. Iba-iba yung size eh. <laughs> Ayan. Prito na tayo. Naiwan ko yung cellphone sa taas kaya binalikan ko eh. Bakit ganun? Sumabit pa. Daming kaguluhan ni Tana dito. Kailangan ng gamit to eh. Ayan. May alis kami ni Tana mga 8. Kasi magpapapatak siya ng vitamin A. Samahan ko tapos mag-i-inquire ako dun sa school kung ano requirements para sa mga babies. Kung pwede na ba yung edad niya. Kasi sa May 31, ano na siya, 4 na siya. Eh, tanong ko doon kung pwede nang ipasok sa school yung 4. Kasi dati nga si Alex 3 years old eh. Nag-aral na eh. Ang cute-cute naman eh. Pag nasa school kami, pinapaalis kami. <laughs> Huwag na daw siyang bantayan. <laughs> Ang cute. Cute ni Alexandra. Sana si Tana ganun din. Wait, ayusin natin. Ating niluluto. Okay. Bigat ng chopping board na to namin. Ito. Galing kasing abroad yan, galing Saudi. Kaya, oh, maganda yan, maganda siya. Kaso lang mabigat.
Baliktarin natin. Hinaan ko lang yung apoy para maluto siyang maigi. Ginisa ko na ito kahapon, kaso lang syempre mas maganda pa rin yung lutong-luto. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Ay nga pala mga ka-baby love, ma-open ko lang sa inyo yung mga video ko nga pala sa YouTube ko na mga kumakanta ko. Nakaka-copyright kasi yun. Pinagtatanggal ko na kaya hindi nyo na makikita yung mga kanta-kanta ko dun kasi nanghihinayang nga ako kasi ang hirap-hirap mag-upload tapos copyright lang pala. Naging napakahigpit ni YouTube kaya pinag-delete ko siya kagabi. Kahit may mga jam nga ako doon na ano, yung kasama ko mga kapatid ko, nakikipag-jam ako sa resto bar, ganun. Kasi hilig natin yung kumanta, kaso lang wala eh. Maarte si YouTube, pinagtatanggal ko kasi nakaka-copyright na nagme-message kasi ang YouTube sa akin eh. Nasa Gmail ko yung mga ano niya, na binablock tayo sa ibang territory, ganun. Kaya kasiran kasi ng channel natin yun, kaya pinagtatanggal ko na siya. Pero sarap sana na ano, kumanta. Alam mo, mahilig kasi akong kumanta kasi yun ang stress reliever ko. Kaso lang kung ganyan naman na pinapa-remove ni YouTube, wala tayong magagawa. Ang arte ni YouTube, hindi siya ano, talagang napaka-selan. Kaya nanonood ako ng mga tutorial, ang dami-dami. Yun, may na ano nga ako eh, nabasa nga ako sa comment section na 70% daw ng kanyang video ay copyright. Yun pala, pagtingin ko dun sa channel niya, yung mga video niya pala hindi talaga original, yung mga kinuha lang niya sa mga clip lang, ginanon. Parang mga about celebrity na inano lang niya, eh, hindi naman pala sa YouTube kasi kailangan legit yung video mo, kailangan yung galing sa sarili mo talaga na ano, kasi pag mga ganun, mga third, mga ano na siya, mga clip-clip lang, parang hindi siya masyadong ano ni YouTube, asar si YouTube sa ganun, parang marami kang violation na makukuha kay YouTube kasi talagang mahigpit si YouTube, kahit nga simple music lang, nakaka-copyright ka na. Kaya ayun, ako nga kunyari nag-ballroom ako kasama mga kapatid ko, yung ginamit na music doon, copyright na yun. Kaya hindi ko na ina-upload ang mga ballroom-ballroom namin ng mga kapatid ko, tsaka yung mga jam namin, yung mga nakikipag-jam ako. Kasi talagang sa kanila copyright kaagad yun. Kaya nagbawas tayo kagabi kahit masama sa loob ko kasi nga kabawasan yun sa ano eh, sa watch hour eh. Kasi counted sana yun. Kaso lang kasiraan naman yun kasi may mga rules kasi ang YouTube na kailangan natin sundin. Bawal ang copyright, copyright claim, copyright strike, tapos yung community guidelines, tsaka yung basta kailangan sundin mo yung mga ano, mga policy nila. Katulad ng pag may video si Tana, kailangan ilalagay ko doon ay for kids video, mga ganon. Kasi pag hindi mo kasi nilagay yun, parang pasok ka sa child abuse o child labor pag ganon. Kaya kailangan pala pag may mga batang kasama ka, ilalagay mo din doon na for kids yung video mo. Kaya pag kasama si Tana, inaano ko yung for kids na video. Ayun, na-share ko lang kasi baguhan lang din ako. Bali ako, nanonood lang din ako ng tutorial ng ibang mga batikan na sa YouTube. Kaya ayun, learning tayo kumbaga. Kailangan natin matuto sa kanila. Kaya nanonood din ako ng mga tutorial nila. Sa tulad kong beginner. Okay, tari-tari na natin. Bye-bye na mga kababy love. Mag-upload muna ako at puno na naman ang cellphone natin. Magandang umaga. Ayun, magluto-luto na tayo mga kamami. Bye!